Pagsasaka ang pangunahing pinagkakakitaan ng pamilya ni Ernest. Madalas ay maganda ang kanilang ani mula sa sariling lupang pinagsasakahan. Ngunit dahil sa bisyo at sugal ay nalubog sa utang ang mga magulang ni Ernest, dahilan upang maisanla ang kanilang bahay at lupa hanggang sa tuluyan na silang maghirap.
Pagka wala ka pong puhunan, hindi ka makapagsaka. Nahirapan po kaming mamuhay ng maayos.
Sa kanyang paglaki ay naging masikap si Ernest at nagtiyaga sa pagtitinda ng gulay mula sa maliit na lupang natira sa kanyang pamilya. Patuloy siyang umaasa na balang araw ay makakaahon mula sa kanilang kinahinatnan.
Nangailangan po yung mga kuya ko na pumunta po sila ng abroad. Gumawa po ako ng paraan po para sila po ay matulungan. Dumaan po sa point na mag-bankrupt na po. Umabot po yung utang po namin sa 90,000.
Nakasanayan ni Ernest ang panunood ng The 700 Club Asia, kung saan nakikita niya ang ginagawang pagtulong ng Operation Blessing sa mga higit na nangangailangan nating mga kababayan.
Nakita ko po yung mga programs nila, yung mga katutubo po na if you donate worth of 500 pesos, malaki pong bagay po para po makapagpatayo po sila ng karagdagan para po doon po sa poso ko. Nung nakita ko po, inaantig po yung puso ko. Sa kalagitnaan po ng pangangailangan po namin at yung utang po namin, nagbigay po ako.
Laking gulat ni Ernest nang matapos magbigay ay bumuhos ang pagpapala sa kanilang pamilya.
Masasabi ko pong hindi lang po 100 times na bumalik po yung binigay ko pong 500. Yung mga lupain po namin, pag tinatamnan po namin is napakalago, napakaganda po ng ani.
Dahil dito ay unti-unting nakaipon sina Ernest at tuluyan na nilang nabayaran ang kanilang mga responsibilidad. Nakapagpatayo na rin sila ng bagong bahay at mas naging maunlad ang kanilang negosyo ng gulay.
Dati po, yung income po ng tindahan po namin is worth 500 po a day. Ngayon po, 1,000 to 1,500. Nabaliktad po yung sitwasyon. Ngayon po ako po yung nagpapautang. So, hinayaan ko lang yung Lord na gumawa sa utang po namin, sa pangangailangan po namin.